A few moments later.
Hello guys. Magluluto ako guys. Ako ay mag-aadobo ng manok. So first, preparation tayo. Ayan. Loya, importante loya. Pantanggal ng
Okay.
lansa. Ayan. Now, tapos na yung aking uh, recados.
Oh my God! Wow!
Titimplahan ko naman ng toyo at suka ang aking
What?
adobong manok.
Bro, what are you talking about, man?
Guys, ayan po yung adobo kong manok. Ayan, minarinate ko muna. At ito yung aking ginigisang sibuyas at bawang at luya. Nagsabay-sabay na guys. Ayan, pag, pag medyo luto-luto na yung aking uh, sibuyas, bawang, sili, paminta, luya, saka ko po ilalagay ito yan. Adobong manok na may kahalong patatas at carrots. Ayan guys, ayan. Ayan. <laughs> Parang kulang yata sa mantika guys. Ayan. Haluin natin ang haluin hanggang sa pumula ang ating sibuyas. After halo natin itong ating siyempre. Ayan. Halo, halo, halo. Malakas ang ating apoy, mga idol. Okay. Ayan. Hindi pa natin mailagay ang manok kasi hilaw pa ang ating sibuyas. Ayan. Guys, ayan po yung adobo kong manok. Ayan. Habang kumukulo, sa isinabay ko na kasi yung carrots at saka patatas. Kasi madali na maluto yung manok. So, sabay-sabay na. Bago ko ilagay itong aking rino, ayan. Kung kulang pa sa toyo, sa suka, okay na. Tapos final natin ay oyster sauce. Ayan.
Ayos. Haluin natin guys. Mamaya, ready to serve na to. Ayan. Halo natin mga guys. Halo natin ang aking adobong manok. Ayan. Lalagyan pa rin natin ng adobo mix. Ayan, may adobo mix tayo. Okay. Medyo maliit lang po itong aming uh, kusina. Ayan. Ito yung aming ref. Stock ng pagkain. Dito yung mga stock namin pagkain. Nasaan yung aking adobo mix? Ayan. Mamasita adobo mix. Para lalong sumarap ang ating luto at ganahan ng pagkain mamaya. At baka mapalaban sa night shift duty. Ay, iwan ko lang. Kundi taob na naman ang isang kalderong kanin. Ayan. Okay guys. Mga idol, ready na to serve ang ating adobong manok. Ayan. Ito na. Hanguin na natin. Patayin na natin yung apoy. Shoot, yung kalan. At ready na to serve. Ayan. Takam-takam. So guys. Sasandukin na po natin. Ayan. Yun. Wow. Sarap. Ready to eat na mga idol. Oop. Yan. Yan po mga idol. Medyo may sabaw pero malapot. Uh, sarap nito guys. Yeah. Ito na. Ilagay na natin sa mahiwagang lamesa. Ayan. At pwede na tayong kumain ng lunch. Lunch ko po ito mga idol. Ayun. Ayan. So, kailangan ko ng kutsara at plato. Ayan. Saan ba yung plato ko guys? Ay. Andito na siguro. Yuk. Okay. Ito na, mga idol. Kain na tayo. Ayan.
Kain po tayo, kain po tayo mga idol. Hmm. Tikman nyo yung adobo kong manok. Ayan. Katakam-takam, mga idol. Kasi kumpletos recados. Hindi naman kasi pare-parehas yung nagluluto ng adobo. Yung kasi sa akin, nilagyan ko ng oyster sauce. Tapos Reno. Tikman natin. Hmm. Sarap. Guys, kain tayo. Lami! Kalami! Mga idol, kalami. Kaya lang, doon pa lang sa sabaw na sabaw, kita mo na yung texture ng masarap na luto. Kasi nga, kapag ka kompleto sa recados, masarap. Hmm? Masarap talaga. Bye-bye. Kakain muna po ako.